Ka. Video, yan. Yan, yan.
Ah, malakas pa. Putian.
Sabi sa'yo, eh, mangilo yan, mga ano yan.
Putian. Lampas ang kilo. <laughs> Fish on ka fishing oh. Ang lakas. <laughs> Putian yata. Buti nagpalit tayong bagong ano. Bagong bukas, fresh na fresh. Ang lakas oh.
Yoko-yoko eh, oh.
Lakas, malakas pa. Lakas dumagos. Nasaan na yung kasama niya? Wala na.
Andiyan lang yan. Hanapin ko yan mamaya.
<laughs> Hanap na yan, hindi makabawi ng linya eh. Oh. Eh, hindi makabawi ng linya. Ayaw pa magpaangat eh. <laughs> Nahila. <laughs>
Oh! Ganso! Kalawangin na! Eh. Laruin lang. Oh. Huwag pipersahin.
Ah.
Baka maunat. At buena mano.
Nagalaw pa. Napapalaban lagi ng ating ano ah. Medium light. Ah, medium na pala to. Medium na Abu Garcia. Gamit natin ka fishing oh. Black Max, bagong edition 2020. Tapos syempre yung ano natin, Stradic na 3,000. Yan, palaro lang tayo muna. Malakas pa eh. Tayo natin manghina. Oh, napwersa pa eh.
Eh, buntot.
Hindi na ano lang. Pumihit lang.
Ah.
Buti nga hindi naputol yung leader eh. Tumama yung napulputan oh.
Ay, napulupot. Nagpulupot.
Buti hindi naputol leader natin. Di ba matalas yung sa pabuntot nito?
Hindi, hindi.
Hindi naman.
Hindi.
Kung muslo lang ano.
Yan, lumutang. Yan, lumutang na, oh. Yan, lumutang na.
Kaya pa magpabigay ah. Hindi ito basta-basta susuko oh. Ayaw sumuko.
Yun, oh. Ay, nangipin nga.
Naku. Lakas pa eh.
Dikit. Na, ano nga pala?
Panga.
Panga. Sana?
Nandito, nandito.
<laughs>
Ang galing pa eh.
Maduko. Oh, wala na, patay na yan. Mamatay na yan. Tumingala na. <laughs>
<laughs> Ay, magpauli.
Lapit ka dito, boy! Uy!
Teka, linya ko. Bubuksan ko lang.
<laughs> Wala.
Putian, ano?
Ah.
Woo!
Woo! Woo!
Right! Yes! Woo, buena mano!
Ah, alam mo, di kita abutin.
Putian, ano? Alright! Ang galing ng ating ganchuero.
Lampas eh. Oh. Woo!
Woo! Shout out ka, sama ka. Alright! Yes! Woo! Buena mano! Ayos!
Dugo na naman.
Alright, oh. Tugo! Alright! Mga 2 kilong kulang, ano?